Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-viral ang isang video ni comedian Ai Ai delas Alas kung saan makikita ang kanyang emosyonal na rant sa entablado ng Calgary Fiesta Filipino twenty twenty-five. Sa clip, mariin niyang pinuna ang isang artist na hindi umano dumalo sa event.
Oh my God! Maraming maraming salamat kay Lynn sa, sa sobra-sobrang binigay mo para mapapa- mapasaya mo kaming lahat.
Oo.
Maraming maraming.
Correct.
At Ruru! Eto po si Ruru talaga.
Pinapapak na po.
Pinapapak na sa likod, ginawang ulam.
Dapat po ilang kanta lang po to, dinoble niyo po kasi sobrang pagmamahal nila sa iyo. Maraming maraming salamat po sa Diyos kasi binigay po sa amin ang mga artists na may mga puso.
Yes, tama. Tama. Yung nung Sabado po, hindi po umattend si EZ Mil. Ewan ko sa kanya bakit. Huwag po kayo naniniwala sa mga sinasabi niya.
Tama, okay na, okay na.
Hindi pwede.
Okay.
Hindi, okay na, madam.
Okay na, okay na.
Hindi, madam. Hindi pwede yung ganon. Dapat tayo mga Pilipino, kung ano yung pinagsabi natin.
Okay na, okay na.
Hindi,
Okay na po. Guard, guard, guard.
ayoko. Tayo, pag oo kayo, hindi pwedeng nagno-no-show kayo.
Okay po kami.
Hindi pwede yung ganon.
Oh.
Tapos, no-show ka na, ikaw pa yung naninira sa Facebook.
What? Tayo'y Pilipino.
What the F?
Nako, si Tang.
Agad namang dumipensa ang kampo ng rapper. Noong ikadalawamput siyam ng Agosto, isang araw bago ang fiesta, naglabas ng statement ang F F P Records and Management na nagsasabing hindi matutuloy ang performance ni E Z Mil dahil sa inability to meet the agreed terms ng event producer. Sa mas mahabang pahayag, iginiit ng team na wala silang natanggap na bayad, malinaw na logistic coordination, o kahit hotel at transport details. Nagbigay pa umano ng peking resibo ang organizers, dahilan upang hindi na sila tumuloy. "Our team did everything possible to make this appearance happen, but professionalism and respect must be mutual," dagdag ng grupo. Samantala, nananatiling tahimik si Ai Ai matapos ang paliwanag ng kampo ni E Z Mil, at wala pa ring opisyal na pahayag ang organizers ng Calgary Fiesta Filipino twenty twenty-five. Tanong ng netizens, sino nga ba ang may pagkukulang sa kontrobersyal na no-show? Ang event producer, si E Z Mil o si Ai Ai mismo?